Experience na tayo dito sa Lebanon cuisine.
Magre-reels ka?
Yes. Ayan, masarap daw yung ano nila dito, yung kailang shawarma.
Okay.
Ayan yung ano nila, oh. Yung mga menu. Subukan natin yung chicken nila na. Ayan yung main dish nila. Biryani beef. Tapos, yan. Self-service. Yan. Ayan yung ano nila. Yung may-ari. Ang ganda.
Hindi ko kaya.
Nababasa mo siya?
Hindi ko kaya mabasa yung isa.
Yung main nila, oh. Vegetables. Okay.
Yan o, yung hindi ko kaya mabasa.
Dahil lang.
Sa taas at saka ano, yung palang ano,
Kumikita din tong ano dito. Ang ganda ng mga menu nila.
hindi ko kaya makita yung ganito.
Ha?
Mag-zoom ka na nga. Hindi ko kaya makita.
Ito yung ano nila.
What the here or yeah, hindi ko alam.
Yung kanilang ano,
<clears throat> No, hindi ko alam.
yung drink.